Okay, next. Mga Virgo, paano magmahal ang mga Virgo? Alam mo, maganda sila magmahal kasi ano, lahat ng detalye bibigay sa'yo, gusto niya masaya ka, lahat. Lagi titignan niya yan. Okay. Kaya lang, nakakasakal.
Siloso?
Hindi lang eh. Hindi, ibibigay niya sa'yo kung ano yung kaya niya, pero masasakal ka naman. Kasi, papansinin niya sa'yo yung damit mo. Ang dami, di ba?
Ah, puna, puna na puna.
Puna ng puna. So, ikaw naman tuloy parang hindi ka na makakilos, di ba? Pagkatapos, pagka biglang nag-turn around yan, hindi naman, pero pagka nag-turn around siya, parang hindi mo na ma-feel na mahal ka niya.
Para kang disusi.
Kasi hindi ka rin niya papansinin. Extreme. Biglang mag-iiba siya. Yun ang, pero ang maganda dyan, pag ilababo siya sa'yo, lahat talaga asikasuhin sa'yo. Lahat. Ibig sabihin, pati, pati future mo, oo, pati yung pampalibing mo, <laughs> ayusin na niya yan.
Oh? Oh my God. That's good.
Lahat. Oo. So, kumbaga, asikasuhin nga niya ikaw lahat. Yun nga lang, meron hindi maganda sa, sa Virgo pagka nagmahal. Alam mo pa, masyadong reserved.
Ano?
Yung, yung hindi niya ipaparamdam sa'yo na mahal ka niya, yung pang masyado siya, gusto mo na nga siya, pero parang ano pa rin siya, parang,
Ay, ayaw, ayaw ko ng ganun. Parang nangangapa ka tuloy.
oo, parang mangangapa ka. Kasi, kunyari, magpaparamdam ka, kunyari, siko mo, kunyari, ginaganon-ganon mo na sa kanya.
Oo. Bali wala lang sa kanya.
Wala lang sa kanya.
Dead ma.
O parang, okay lang, masaya siya na dumidikit ka, pero hindi pa niya makuha yung idea na mag-jerjer kayo. Ang tagal bago niya makuha.
Oh.
Masyadong reserved. O kaya, crush niya, kunyari, crush niya si Dagul, di ba? Ang tagal bago siya hanggang sa nagiging tumatandang dalaga, tumatandang binata.
Oh my.
Just like me.
Yeah.
<laughs>
May ganon?
Hindi maniwala si Dagul.
<laughs>
Oh, yun, yun yung first six uh, zodiac sign. Punta na tayo sa next.
Mm.
Okay. Mga Libra. Okay. Paano ba mga Librans uh, mainlababo? Alam mo, pagka, ano sila eh, um, ang uh, all eyes sila, all eyes sa'yo. Di ba nakakwento ko na yan dati?
Mm.
Yung sa'yo lang talaga nakatingin, focus lahat sa'yo. Hindi, hindi masyado inasikaso ang kanilang mga ano, ng mga anak.
Anak.
Oo. Pero since kadalasan yayamanin na mga yan or at least may pera, okay lang kasi naibibigay naman nila yung attention sa'yo. Yun ang maganda. <laughs> Ang hindi maganda kasi sa kanila pagka nagmahal is lagi nilang piniplease ang kanilang partner. Masyado silang piniplease nila ng piniplease, sarili nila nakakalimutan.
Oh.
Kasi nga all eyes sa'yo, di ba? Kunyari, Libra si Dagul, lahat bibigay mo sa kanya, lahat ng hihilingin, aabusuhin tuloy siya. Magtitiis naman siya, siya ng bigay.
Parang magbalolosyang na siya.
Oo, parang ganun. Kasi gusto niya peaceful.
Pero yung partner niya.
By touch by touch na sila. Masakit ba? O masarap?
Basa,
Papalitan ko yung birth date ko. Sige.
masakit.
Para sa'yo.
Masakit o masarap?
Kakasuhan kita.
Okay. So now, pagpatuloy natin kasi naputol kanina dahil may mga maligno sa paligid. So anyway, tuloy na natin. <laughs> Scorpio naman. Okay, paano ba ma-in love, ma-in love, ay, di, di. Ah, ano ba yung good qualities and bad qualities ng Scorpio?
Bad traits. Qualities.
Ang good sa kanila is very romantic sila, very passionate kasi kailangan love and sex.
Yeah. Mael and Sean.
Yes. Tama? Agree ka?
Agree.
Meron ka bang naging ano na, lagoon na Scorpio?
Wala eh.
<laughs> Ay, sa dami.
November,
Ah, November ba yun?
Oo, mga November.
ang birthday.
Wala pa akong nagiging jowa ganun.
Wala pa.
Sorry ka, hindi mo naranasan ng Scorpio.
Oo. <laughs> Grabe sila. Oo, pagka, pagka na-in love
Oo. Gagapang ka pagkatapos.
Ay, gano'n?
gagapang. Oo, gagapang ka. Ibobottom ka, char. <laughs>
<laughs>
May gano'n?
So, yun, ganun sila. Kailangan very romantic sila. At, ah, kasi possessive. Okay.
Sobra.
Yun ang bad trait. Bad trait nila.
Na na-experience ko na yon for more than twenty-two years.
Parang grabe ka.
With a Scorpio.
Oh, at very suspicious pa.
Correct.
Konting gagawin mo, nagdududa kahit na kasama na siya, nagdududa pa rin.
Yes.
Let's say, napatingin ka lang, huwag mo gagalawin pala, <laughs> gumagalaw.
Maski isama, maski isama mo sa lakad mo,
Gagalaw.
maski isama mo sa lakad mo, pag-spetsahan ka pa rin.
Oo. Correct. Oo, ganun sila. Sobrang suspicious. Kunyari, pagkasama kayo, tapos napatingin ka lang ganyan, naku, may ibig sabihin na yon.
Correct.
Tatatak na yan sa kanya kahit na ilang taon na kayo magkasama. Maaalala pa rin niya yan. Pag nag-aaway kayo, uungkatin pa rin niya yan.
Yes.
Lahat. Yung mga maliliit na bagay. Ganyan siya.
At saka mahilig sila mag ano, magbigay ng mga sa mga tao, mga kaunting salita, may meaning sa kanila.
Meaning. Oo. Oo. May meaning. Oo. Correct. Ganyan sila.
Ganun sila.
Yun ang bad trait naman nila.
Oo.
O, kaya, yung sa pagkaduda nila, dun ngayon nagkaka-diferensya yung relasyon nila.
Correct.
Okay, next. Punta tayo sa mga Sagittarius naman. Okay. Anong kagandahan sa mga Sagittarius pagka nagmahal sila? Ah, malaya ka. Hindi kanya, hindi kanya sasakalin. Unlike ang Virgo, di ba? Medyo nananakal sila. Okay lang, go your way. Ganyan, wala sila care. Okay, go your way. Ah, may freedom kasi. Okay, malaya sila. At saka, masaya pagkasama sila. Fire eh, di ba? Masaya kasama, ganyan. Lagi kayong nag, nag, nagsasaya kasi gusto niya positive lahat. Ayaw niya na may gulo. Ano mang hindi maganda sa kanila? Ah, ayaw nila na kukontrolin mo sila maski katiting.
Oh.
Kunyari, kunyari, nakita mo yung suit niya, nakasuit siya ng kulay dilaw. Kunyari, so, parang hindi bagay, huwag ka magdilaw ngayon, suotin mo ganito. Ay, gusto ko, ganon. Para sa kanya, malaking bagay na yun.
Oo.
Kahit na napakasimple lang na sa tingin mo, eh, hindi bagay sa pants mo, red ang pants, naka-yellow ka, parang mas maganda white.
Oo.
Marunong ka pa, ayaw niya noon. Tapos sa kanya, ang dating sa kanya, kinokontrol mo na siya.
Oo.
Ayaw niya kasi makontrol siya.
Ah.
Gusto niya sobrang malaya siya. Kasi ganun din naman siya sa'yo, sobrang malaya. Sa sobrang pagiging malaya, nagdi-drift apart na. Ganyan ang mga Sagittarius. May kilala ka rin ganyan. Ikaw meron?
Ako wala.
Mga December, wala.
Wala.
Wala rin.
Wala. Ikaw, ano ka ba?
Okay.
December?
Di,
Ah, ako. <laughs> Sumingaw lang ako. <laughs> Nagbukas yung kabibe.
Parang kab- kabutihan, biglang sumu ano, umusbong.
Correct. At pag nababa, pag nababasa, dumadami.
<laughs> Umusbong.
<laughs> Uh, yes, next. Ito na. Ang mga Capricorn, pag na-in love yan, at settled na yan, ha, kunyari, na, na, ano na siya, ang magandang quality sa kanya, aasikasuhin ka rin niya, aalagaan ka rin niya, ibibigay sa iyo lahat ng, ng kaya niya.
Ah, hindi pa na nangyayari yun sa akin sa ngayon.
Ah, pero dapat ganon, pag settled na siya.
Okay.
Pero pag hindi siya settled, sorry ka na lang, maghihintay ka. Kaya papasok yung negative trait niya. Ang bad trait niya is, wala siyang oras sa'yo. Yung parang wala na siyang panahon sa'yo.
True.
Talaga? Ganon. Ikaw meron? Mga January?
Isang good morning lang.
January.
Oo. Parang, oo, parang ganun lang.
Isang good morning lang.
Walang halos oras sa'yo. Kasi busy siya sa mga practical na bagay eh.
Kaya, kaya ang, ang mga Capricorn, pagdududahan mo kung talagang mahal ka o hindi.
Oo. Yes. Yes.
Very limited sila.
Limited. Yes. Kasi nga naka-focus.
Maski sa communication.
Yes, lahat. Tipid. Tipid na tipid sila.
At saka, they are not open sa kung ano ang characters, ang behavior nila.
Yes. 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 Hindi nila sasabihin sa'yo, January, meron ka?
Wala rin.
Wala rin. <laughs> Wala rin.
In, kung mag-intay ka kung mag-intay ka naman na mag, mag ano sila, mag-voice out, walang mangyayari.
O mapakels ka sa mga birthday. Oo. Hindi. Walang mangyayari.
Secretive sila.
Oo. Yun. Hindi sila magsasabi sa'yo. Very limited.
Limited.
Yes. Okay. Uh, last two na tayo, mga Aquarius naman. Paano ma-inlovable ang mga Aquarius? Ah, uh, di, di ba pala, uh, good trait nila, pag na-in love yan sa'yo, love ka talaga. Okay? Sincere.
Mm-hmm.
Okay? Tapat yan sa'yo. Kasi hindi siya magdududa. Kasi nga, ang utak niyan weird, di ba? So, hindi siya nag-iisip na niloloko na pala siya. <laughs> Wala siyang, wala siyang kamalay-malay na niloloko na pala siya.
Mm.
Okay. Kasi ang yun naman ang negative side din noon. Ang bad side noon is dahil nga hindi nga niya alam na niloloko na siya, masyado kasi siyang detached. Di ba? Walang touchy-touchy, walang H H W W, holding hands while walking. Di ba? Walang ganon. Dikit lang kayo, okay na sa kanya yan. Yung pagsabi, oh, love, okay na yun sa kanya. Kaya tuloy, masyadong detached, di ba? Hangin kasi.
Parang tanga.
Yes, yun ang bad trait niya.
<laughs>
And the last will be the Pisces. Um, ang good side naman sa Pisces, pag na-in love sa'yo, sobrang romantic. Talagang aanuhin ka. Yung attention sa'yo.
Uh, pampered.
To the point, yes, to the point na kinakalimutan na niya ang sarili niya. Ikaw lang ang kanyang focus. March, meron?
Mm, Wala rin.
Wala rin. Alas, sino mo?
Kasi wala wala akong alam sa ah,
Hindi
Mga birthday.
ano nila. Basta ako, pag kami, kami na.
February thirty pinanganak yan eh.
Basta sa'yo, kaldag-kaldag, ganun-ganun. <laughs>
February thirty pinanganak yan. <laughs>
Ang, ang bad side kasi sa kanila, sa mga Pisceans, masyado silang sensitive. Kasi gusto nila, nararamdaman mo feelings nila.
Okay.
Huhulaan mo sila eh. Kunyari, malug, ganyan lang sila, tahimik.
Oh.
Hindi mo alam, ang dami na palang nag, uh, ano, sa, tumatakbo sa isip nila.
Tumatakbo sa isip nila.
Tapos, Sisisihin ka, eh malay mo naman, di ba? Kasi na-expect niya, nababasa mo isip niya.
Ah, assuming.
<laughs> Ganun siya. Yes, uh, yun ang problem naman. So, yun ang mga good and bad side ng mga love ng zodiac signs. Siyempre, yung mga nakikinig sa atin, huwag niyo kalimutan, mag-subscribe muna kayo, watch, like, share, comment kayo, and click the bell for notifications. Idudugtong natin dito yung mga uh, tanga at mga matatalino pagdating sa pag-ibig. Ikaw ba, tanga ka ba or ano?
Talino ako eh.
Ay, oo nga.
Siyempre, dagdag lang ng dagdag eh.
Ah. <laughs> So, tawag doon, user-friendly. Tama, user-friendly ka, no?
Correct.
Ah,
<laughs>
User-friendly.
yun pala ang tawag do?
Oo.
<laughs>
<laughs> Eh, parang siya, nagpapagamit mo naman.
Oo. Oh, kani-kanino?
Alam mo, alam mo, oo, alam mo, minsan, ano tayo, yung Jejunuman lang, iiwan ko kayong dalawa.
Puro kalakosa.
<laughs>
Ay, ayaw.
Baka, baka puro pa sa abutin niyan sa bukas.
Bakit? Ala, pasa.
Hindi kaya kalmot.
<laughs> O, dyan na. Dyan na tayo nagtatapos. Sige, mag-bye-bye na tayo.
Hello, kabunganga. Goodbye.
O, di ba? Bilis mo. Mag-bye-bye ka na rin.
Bye!
Nagula. <laughs> Sige.
See you on my next vlog.
Oo. Uh, so, panoorin niyo yung susunod ha, yung uh, mga, ano tawag dito? Yung mga tanga at matatalino sa Feb. Okay. Ma'am?
Oh my goodness.
<laughs> Over-over naman, di ba?
Oo, pagtitingilan ko ng mga tao.
<laughs> And therefore, puntahan na natin ngayon, ano ba ang mga zodiac signs na tanga sa pag-ibig at matalino sa pag-ibig? Ano gusto mo muna? Yung mga tanga o matalino?
Mga tanga.
Mga tanga sa pag-ibig. Okay. Ang mga tanga <laughs> sa pag-ibig. Ang mga tanga. Okay. Sino sa tingin mo ang top three? Top three tanga. Okay.
Top three?
Ah, uh, top three. Sino ba pinakatanga sa kanila sa pag-ibig? Pinakatanga.
Top three sa pag-ibig.
Ah, uh, tatlo. Ang highest one. Okay. Top three. Ah, dali. Hula ka lang, dali. Number three.
Pisces.
Oh, yung galing mo. Pisces talaga, number three yan. Tanga sa pag-ibig. Oo.
Ah,
Kasi pagka nagkagusto sila, Diyos ko, iyak ng iyak yan. Parang wala sa sarili. Oo, hindi ka nga pakakawalan.
<laughs> dinadaan naman sa iyak.
Oo, oo. Tapos sasabihin niya, sasabihin pa niya, pag hindi mo ako mahal, papakamatay na ako.
Baka sakali.
Ganyan sila.
Ay, may panakot pa kasama.
Oo.
<laughs>
<laughs> Again, opposite mo, di ba? Hindi kayo pwede talaga. O, ganyan yan.
Oo.
Number three, pinakatanga. Pangalawang pinakatanga sa pag-ibig. Okay. Alam mo kung sino? Gemini.
Ay,
Yeah. Kasi sila yung hindi mo malaman kung mahal ka o kasi dalawang tao, di ba?
oo nga.
Kaya maski sa sarili niya, nagtatalo siya. Kalahati niya, gusto ka, kalahati ayaw ka niya. Magulo siyang kausap kasi magulo din siya sa kalooban. <laughs>
Ay,
Yeah. And then, ano ang pinakatanga sa kung umibig sa lahat?
pinatanga.
Yes. Yung pinakatanga.
Ah, hula na, dali, go!
Aquarius.
Hindi, Leo.
Ay, so, sabihin.
Yeah. Oo, yun din sasabihin mo? Oo, kasi ang mga Leo, gusto nila atensyon lahat sa kanila. Kaya hindi na nag-iisip yan. Hindi na nag-iisip. Pagka-love ka niya, lahat atensyon bibigay sa kanya. To the point na hindi na siya nag-iisip.
Ah, yung partner pa niya magbibigay ng attention?
Yes, yes. Mm-mm.
Paano kung mahanap ng partner, hindi ganon?
Ay, sorry na lang. Hindi, pero kung gusto niya talaga, pipilit niya. Pero hindi siya nag-iisip kasi. Hindi nga gumagana yung kokote ng Leo. Yeah, yeah, yan ang pinakatanga pagdating sa pag-ibig.
Ay, ganon?
Feb-ibig. Okay, pinakamatalino naman.
Oh.
Pinakamatalino.
Ay, Aries, siyempre.
Um, hindi.
Ay, hindi.
May nauna, meron pangatlo. Ah, meron yung pangatlo. Kasi pinakamatalino taas, di ba? Number three muna. Number three.
Pinakamatalino sa pag-ibig.
Yes. Dali.
Pisces.
Hindi, pinakatanga nga yan eh.
Ay, sorry.
Number three. <laughs> Pasensya na dyan ha. Okay, number three.
Taurus.
Pinakamatalino? Ah, uh, number, ah, tama ka pala, Aries. Matalino sa pag-ibig.
O, sabi ko sa'yo eh.
Oo, matalino yan sa pag-ibig. Okay. Number three, matalino yan. Kaya lang yan kasi, pagka nagsawa yan, goodbye. Ganyan yan.
Totoo.
Hindi yan magtsatsaga. Naku, wala. Ma- ang pasensya niyan, may limit.
Totoo. Kasi kami, all might to give kami, pero pag wala, pag walang response, wala, di pinapansin, di binigyan ng, ng halaga,
Ah, ah. Goodbye. Oo.
goodbye, move on na.
Goodbye. I hate to say it.
Ganun lang.
No. Okay. Yan, Aries. Ang number two na matalino, Taurus.
Oo, oh, Taurus nga.
Kasi nag-accumulate niya ng wealth. Nagtatrabaho niya, pero pinapakiramdaman din niya ikaw. Yun nga lang, medyo ano siya, yung kunyari nagtatrabaho siya, tapos kailangan mo na siya, babalansehin niya yan.
Mm.
Ayaw niya kasi mawawala ka rin eh. Yun. Pero binabalanse niya. Yan ang second na pinakamatalino.
Mm.
At ang pinakamatalino pagdating sa Feb-ibig, hulaan mo, hulaan mo.
Sino?
Mm-hmm. Pinakamatalino pagdating sa Feb-ibig. Kayo, hulaan niyo ba? Nahulaan?
Capricorn.
Hindi. Yung opposite niya, Cancer.
Ah, Cancer.
Yes. Kasi yan yung aasikasuhin niya ang tahanan, may stability, mahal ka niya, oo.
Ay, oo nga.
Hindi siya yung pababayaan ka lang, oo. Pero mahal ka rin niya.
Mm-mm.
Yung nga lang, uunahin niya yung, fami- yung family, oo.
Family.
Eh, syempre, pagka inuna niya yung family, pati ikaw, makikita mo rin sa kanya ang nanay mo.
Family first. Ah, okay.
<laughs> Eh, alam mo naman ang mga tao, basta nanay, di ba?
Correct.
<laughs> So, yan ang mga uh, para-paraan ng Feb-ibig ng mga zodiac signs. Sino ba ang mga tanga at mga matatalino? Ikaw, sa pag-ibig, tanga ka ba or matalino ka?
Matalino ako, no?
Ah, di ba? Ako, sa tingin mo?
Ay, tanga ka.
<laughs> Ay, tanga.
I swear, totoo naman. <laughs> Okay, talaga, tanga ako, syunga ako.
Yes.
Talaga, bakit? <laughs> Oo nga, correct.
Urong sulong ka eh.
Wala ano? May nagpaparamdam ba?
Hmm. Ewan ko sa'yo.
<laughs> Ano sa tingin mo?
Pero meron yan.
Pero?
Pero ikaw kasi ang ano, may, may diferensya.
<laughs>
Mahina ang loob mo.
Oo nga, correct. Mahina talaga loob ko.
Gayahin mo yung mga Aries, sugod ng sugod.
Hindi ko kaya eh.
Oh. Ay, matandang dalaga ka niyan.
Oo. <laughs> Ah, sige na, diyan ka na nagtatapos kasi natatandaan mo akong dalaga eh. Sige. Okay, paalam na tayo. <laughs> Kita nyo, ganun kabilis.
Bye, everybody!
Ano? Di ba lang sinabing mag-subscribe na kayo, like, share, comment, <laughs> and click the bell for notifications and updates.
Ayaw nga pala.
Okay? Tignan nyo, ganun ang Aries pag ayaw na niya. Bye! <laughs> Ganun kagad siya, di ba?
<laughs>
Kita nyo, di ba? Okay, so till next time, light, love, and life. Namaste.